Magandang araw muli mga ka-rescue, mga pops at mga kapatid sa lansangan. Isa na namang pambihirang insidente ang naganap kamakailan lang na gumulat sa isang MMDA enforcer na nalagay ang buhay sa panganib. Hindi ko alam kung galit ba ito sa mga MMDA enforcer kaya niya ito nagawa o may iba pa siyang dahilan. Narito naman ang tugon ng pamunuan ng MMDA. Sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA nitong Huwebes na sinisikap nilang magsampa ng kasong attempted homicide laban sa driver ng pulang sasakyan na kumaladkad sa enforcer nito habang nagtatangkang tumakas sa pagkahuli sa Taguig City. Ang driver ng SUV ay nasangkot sa isang banggaan sa kalsada sa isang rider ng motorsiklo. Sa isang press conference, sinabi ng MMDA enforcer na sinubukan lamang niyang ayusin ang alitan sa pagitan ng driver ng pulang sasakyan at ng isa pang motorista. Sa isang press conference, sinabi ng MMDA enforcer Alan Harry Sadiwa na sinubukan lang niyang ayusin ang alitan ng dalawa nang biglang humarurot ang driver paalis. Habang ina-assist ko sila, ginawa niya, binangga-bangga niya ako. Instinct ko, sasagasaan niya ako. Pero imbis na sagasaan niya, humawak ako sa hood. Sinisigsag-sigsag niya yung sasakyan para ilaglag niya ako. Siyempre takot ako doon, pahayag ng enforcer. Ayon sa MMDA, humigit kumulang 500 metro ang pagmamaneho ng SUV driver habang nakakapit sa hood ang enforcer sa kanyang sasakyan at bumagal lamang ito dahil sa matinding traffic. Humarap din sa media sa press conference ang motorcycle taxi rider na sinaktan umano ng SUV driver at sinabing nasaktan ang kanyang pasahero. Nung tinanong ko pasahero ko, sabi niya, "Kuya, nasaktan ako, masakit ganito ko. Kaya pinigil ko po yung driver. Hinarang ko siya tapos binangga niya ako ulit," ayon sa rider. Sinabi ng MMDA Acting Chairman Romando Artes na dumating ang driver sa kanilang opisina noong Huwebes para humingi ng tawad sa nangyari. Ngunit iginiit ni Artes na hindi at hindi papayag ang ahensya na palampasin ang insidente. Hinahangad din ng MMDA na masuspinde o mabawi ang kanyang lisensya sa pagmamaneho, bukod pa sa posibleng kasong administratibo at kriminal na isasampa nito laban sa kanya. We don't find yung excuse niya acceptable. In fact, there was intent to kill kung ihuhulog mo yung tao na nasa hood.
Sinisigsag-sigsag mo, pinipreno mo. Kaya sa kabila ng pagpunta niya dito at paghingi niya ng tawad, we'll make sure yung mga kaso ay aming ipa-file. Harapin na lang niya sa husgado, sabi ni Artes. Pero sa hiwalay na panayam ng media, itinuro ng driver ng SUV na ang rider ng motorcycle taxi talaga ang nakabangga sa kanya. Tumama na lang siya sa side mirror. Nung naayos ko po, hindi naman basag yung side mirror ko. Naano ko na po, dumiretso na ako. Kaso humarang siya. Sabi ko, ikaw pa may malakas ng loob tumawag ng MMDA, sabi ng driver. Ipinaliwanag din niya kung bakit siya tumakas at sinabing nagpanik siya at baka kuyugin siya ng iba pang mga tao sa lugar. May bumabalagbag po doon sa likod ng sasakyan, parang gustong basagin yung sasakyan. Nagpanik po ako, nag-arangkada ako. Di ko na ano na nakasabit na pala yung MMDA enforcer doon. Humihingi po ako kay chairman sa MMDA enforcer. Lahat ng naargabyado ko, pasensya na po. Wala po ako talagang intensyon, sabi ng SUV driver. Ngunit ang traffic enforcer ay hindi tinanggap ang paghingi ng tawad ng kumaladkad sa kanya. Hindi pwedeng patawarin po, gusto ko po siyang makulong, ani sa diwa. Ito ang mga nakakatakot na driver sa lansangan. Mas mainam siguro kung alisan na ito ng lisensya ng pagmamaneho. Kung ang mga enforcer ay kaya niyang sagasaan, paano na kaya ang kanyang kapwa motorista na kanyang makaalitan? Hindi kapani-paniwala ang dahilan nito na nagpanik siya kaya niya ito nagawa. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ng notification bell upang ma-notify kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat sa inyong panonood.